You're so wild.
What's up, madlang people? I am Anabela Solasco, ang sexy babe ng Quezon City.
You're so wild.
I'm a student at at the same time, isa rin po akong SK Kagawad ng aming barangay. I'm a sporty girl who loves playing volleyball. Actually nga po, pinagtagpo kami ng Prince Charming ko dahil sa sports. I also do modeling and also pageantry. And syempre, ang gusto ng lahat, travel! <laughs> Trip around the hottest beach naman ang next destination ko. Kaya sit back, relax, and enjoy! Nakakahingal. What's up, madlang people? I am Anabela Solasco, 22, ang sexy babe ng Quezon City. And just a few reminders, if you feel like quitting, always remember why you started. Thank you so much!
Our sexy babe number one, Anabela Solasco.
Pagod pala to.
Are you okay?
Hihingal ah.
Okay ka lang ba?
Gusto mo bang suotin ang iyong balabal?
Are you okay?
Ah, yes po, sure.
Yes, pakisuot mo na. Grabe yung Ay,
Ayan.
Ayan,
okay lang yung paa mo.
Oo nga, okay ka lang ba?
Okay lang yung paa mo.
Okay lang.
Okay.
Standing, straight, tall, confident, sexy, pretty.
Yes.
Oh.
Laban!
Oh, laban.
Dimple, oh. Parang pinako dito.
Yes. Binutas po yan. Binutas po ni Mama nung baby ako.
Ah.
Eme lang po.
Dapat pala ginawa din
Dalawa. Oh, are you okay?
I love the confidence, Annabella.
Abante tayo. Yan, oo.
Uy, Annabella, Bella.
Pag Bella talaga maganda.
Yes, Bella.
Iba talaga.
Mukhaan.
Grabe. Anabela.
You're so beautiful. Hindi, nakatulala kami sa'yo kanina dun sa gilid.
Thank you so much po.
Napaka-charming ng face mo.
Hawig niya si Rada.
Oo.
Magaling na singer.
Ang dami kong kahawi. Char.
Sino ang idol mong artista?
Huwag kang umatras.
Nilolook up mo ganyan.
Ano? Actually po, hindi po ako ma-artista. Ma-beauty queen po talaga.
Oh.
Ay, sino?
Oh.
Si Pia po.
Pia Wurtzbach.
Yes. Kasi po, ang gusto ko po talaga kay Pia, yung paulit-ulit niyang tinatry kahit alam niyang mahirap and ang daming challenges na kinakaharap. But still, he still stand for para maipaglaban kung ano yung gusto niyang ma-achieve sa buhay. Ayun po.
Correct.
Kumbaga, hindi siya nadadown kahit ilang beses siyang bumagsak.
Yes po.
Yes.
Actually po, same po kami. Kasi po ako po, I used to join pageants din po talaga. And siguro po yun po yung pinaka naging grounds ko rin po na patuloy, ilang beses po talaga ako natalo. And yung mga tao po sa paligid ko sumusuko na sa akin. Pero yung parents ko po, yung mga volunteers ko!
Hi, guys!
Hello! Yung mga volunteers ko, patuloy po nila akong sinusuportahan.
Pero tama-tama ang ganda. Pag kinakausap ka namin, sanay ka humarap sa tao, ang pleasant mo, di ba?
Oo.
Diba? Ang charming.
O, tsaka yung experience ang nagigain mo eh.
Yes, eh.
Pagsali ka ng sali ng contest.
Yes po. Tsaka po ano, parang mas natututo ka po kung paano mo i-handle yung sarili mo. Kasi hindi mo naman po ito ginagawa para sa ibang tao. Ginagawa mo to para sa sarili mo.
Question, paano ba hinahandle yung sarili? Ganito ba yan?
Yes. Group hug.
Hindi.
Hindi, ganito, ganito.
Hindi.
<laughs> Eme lang.
Kailangan nadadala mo lang yung ano mo, yung
Ikaw talaga?
Yes.
Ah, yung sarili mo.
Just be yourself.
sarili mo.
Yun lang
Be
Oo, be yourself.
po.
yourself.
Yeah.
Oo, mahirap, madaling sabihin pero mahirap gawin yun ah.
Yes.
Opo.
Oo, hindi lahat.
Pero pag nagawa mo, fulfillment yun.
Yes, I definitely agree.
Correct.
Tsaka it takes time.
Amen.
Hindi yan mabilis natututunan.
Yes po.
Paano pag introvert ka?
Oo, yung, di ba?
Ang hirap. Di ba?
Opo, sobrang hirap po ng ganun. Eh ako po, pinanganak po akong makapal po talaga yung mukha.
<laughs>
Oh.
Oh.
Hindi, ay, alam mo, kailangan yan.
Extrovert. Oo.
Especially, nasa SK Kagawad ka, hindi ba?
Opo.
Kailangan yan na
Yan, oo.
Ah, kaya
kailangan.
Mga volunteers ko po.
volunteers ang tawag.
Oo.
Tsaka mga kaibigan ko rin po sila.
Ah, kaya pala.
Volunteer saan?
SK Kagawad po kasi ako, diba?
Dapat may mga kaakibat.
Tapos, may mga projects ko po kasi na hindi na connected sa, minsan sa SK po. So, gumagawa po kami ng mga charity works. Kasama po yan sila.
Yeah.
Yun.
Oh.
Yung mga
Ah, walang sweldo. Walang sweldo yan.
Ah,
Volunteer lang yan.
Correct.
meron na po actually ngayon.
Walang, oo. Ah, ngayon meron na.
Opo, sa SK Reform Law po, meron na po kaming sahod.
meron na. Oh, nice.
Tapos pero po, yung ginagawa ko po, hindi na po siya sa barangay namin. Nung Christmas po, every Christmas po, pumupunta po kami ng mga children's hospital. Tapos yung may mga cancer patient po, yun, nagbibigay po kami ng gifts, kasama po yan sila.
I mean, yung mga volunteer mo, syempre, volunteer yan, hindi mo yan
Opo. Wala po
Yes.
sinasweldohan.
silang bayad.
Oo.
Out of pocket nyo yan,
Nakakatuwa.
Yes.
oo.
Ang mabibigay mo lang po talaga sa kanila ay pagmamahal. Ayan.
Aww.
Wow, sweet naman.
Hindi, tsaka syempre iba yung saya pag may napapasaya kayong ibang tao.
Opo.
Ano na mga projects na nagawa niyo dun sa barangay? Bilang,
Yung handle ko pong committee is Economic Empowerment and Employment. As of now po, na-late po kasi yung budget namin. Pero ang nagawa ko na po kasi is nakapagpa-training na po ako ng Skills for Success. Naniniwala po kasi yung SK chairman namin na dapat umpisahan po natin sa pagtitrain muna sa kanila before natin sila bigyan ng mga project na magagamit nila in the future. So in this year po, bibigyan po namin sila ng mga pangkabuhayan, ng mga job fairs, para po at least they know po kung paano po nila i-handle yung mga possible na magiging future business nila.
Tama naman.
Ganun.
Ganda.
Or trabaho na pag-a-applyan.
Yes.
At, ang galing ha? Ang galing ni Anabela.
Parang ano talaga?
At speaking of business, meron siyang clothing line. Meron siyang clothing
Yes po.
Yes.
business. Ano yung clothing business?
Bella's Collection po. Mga ano po yun, swimsuit.
Bella's.
Bella.
Ah, di ba?
Kasama ka pala dun eh.
Wala.
Feeling
Ikaw talaga.
Kasama ka pala, di mo naman sinabi.
ko ano, Tokayo. <laughs> Charing lang.
Kasosyo ko nga pala.
<laughs> Yes.
Yun ang pangalan, Bella's Collection.
Apo, Bella's Collection po. Yung mga tinitinda po namin is swimsuit, mga dress po. Actually po, nagla-live po kami. Tapos sila po yung nagla-live.
Oh.
Ay!
<laughs> Opo. Kasi po gusto ko rin po silang kumita at the same time.
Ah.
Kasi po, di ba po, volunteer ko nga po sila. Gusto ko, kahit sumasama po sila sa akin, nakakatulong po ako sa kanila. Yun po.
Tama.
Grabe, iba si
Ganda.
Alam mo, yes.
Anabela, no? Parang Pia Wurtzbach,
Oo.
Para makatulong na makatulong.
confidently beautiful with a
With a heart.
<laughs> Ay, aray ko yun na
Oh,
Oh,
naman.
Yes. Uy!
oh, huwag ka masyadong malik, oh.
kaso mahilig mag-call.
Huwag ka nang ganun ng ganun kasi natutumba ka.
<laughs> Oo, para may problema ka sa
Dito tayo, dito tayo. Ay.
Pero tama yun eh, Bella's Collection.
balance, ha?
Tama, may dating agad eh, Bella's Collection. Dapat ba magbi-business ka, dapat yung pangalan mismo may dating na.
Oo.
Yes po.
Yes. Kaya pala tinry kong kunin yung name na yun sa TikTok.
Kasi po,
Wala na. Kinuha mo pala.
Wala na, kasi nakuha niya na.
Oo.
Parang ako, halimbawa kung magbi-business ako, dapat may dating agad.
Oh, anong
Diba?
opo.
Pag may pangalan, dapat mag-isip ka, ano ba yung may dating?
pangalan dapat sa'yo?
Anong mga pangalan dapat?
Dapat nagmamarka. For example, mga bayani.
Oo. Oo. Oo.
Dapat yung business mo nandun yung bayani, lalo na pag nag-uusapan yung mga damit.
Anong katulad ng?
Ano ba yan?
Katulad ng?
Anong bayani po?
Pangalan ay Andres Bonifacio.
Ang
Andres
Andres
ganda!
Bonifacio.
Bonifacio,
Perfect!
Siyempre, nandun yung ano.
pwede.
Perfect!
Ang galing mo!
Pwede yun, ha?
Napaka-witty.
Perfect!
Ang galing
Correct.
Perfect po yun.
Napaka-witty.
Magmamarka eh.
Correct. Oh, correct.
Iba talaga to.
Sobrang brainy, sobrang bilis.
Witty.
Tapos, ibenta mo sa Maynila.
Oh.
Oh.
Sa Maynila, oh.
Oo.
Saan, saan?
Anong pangalan?
Apolinario Mabini.
<laughs> Pwede.
Sa Maynila.
Sige, laban yan.
Mabini.
Oo.
Mapala, mabili.
Yes.
Oh,
Mabili dapat, mabili.
Pwede.
mabili na, oh.
Oo. Baka at least
Oo.
Pwede rin ko mga ano eh, yung
may ano.
Ano yan?
mga ano, pang upper, mga ganyan.
Upper, upper, oh.
Oh, upper.
Ano yun?
Jacket Gonzaga.
Ang ganda!
Pwede, jacket.
Ay, ang
Jackie.
Jacket ko sa...
Jacket Gonzaga.
ganda!
Pwede rin yun.
Oh, pwede.
Magandang mga
Pwede rin yun.
Ako nga, kung ako si Julia Barretto, magbubukas ako ng laundry shop.
may dating.
Ano?
Ano?
Julia Barreta. Para
Oh, pwede ha.
Ah, galing.
Pwede. Alam mo, nauuso yan eh. Minsan ikaw, wag naman mangyari sa atin, di ba? Alam mo, meron tayong mahal sa buhay na medyo namatay, nasawi.
Namaya pa, oh, namaya pa.
Oo.
Nahihirapan ka ba? Anong pasusuot mo eh?
Oh.
Oh.
Ano?
Gumawa ka na ng negosyo para hindi na sila mahilapan.
Ano?
Anong negosyo?
Ang title, ayun din, damit pa rin. Nasusuot nila. Ang damit pa rin, Dress in Peace.
Damit pa rin, oh.
So, doon ka
Dress in peace, pwede ha.
Oh, ang ganda!
pupunta, dadamitan mo sila, di ba? Para hindi ka na mahirapan.
Oo,
Yeah, kaaya-aya
Parong,
mabenta yun.
kaibigan.
pwede.
Barong, suit,
Oh, coat, pwede.
Ang hirap, ang ano, grabe.
pwede, oo.
Parang,
Approve ba sa'yo as a business owner yung mga ideas namin?
Sige po, laban lang po yan as long as makakatulong sa <laughs>
Pwede, oo.
Di ba?
Tapos, yung ano natin, ano, Korean fireworks.
Laban!
Oh.
Di ba?
Ano?
ano yun, ano yun,
Ano?
Ano?
ano yun?
Ryan, bang!
Pwede.
Ryan, bang, bang, bang!
Pwede, papasabog, no?
Pwede. Guys!
Oh, di ba?
Guys!
Oh!
Oh.
Eto rin, mahilig magkumpuni.
Oh.
Magkumpuni.
Oo. Electrician.
Pwede.
Oy, pwede!
Maganda. Pasok, pasok.
Pwede. Kung gusto mo yun sa bahay naman.
Ganda yun, ganda.
Ano yon?
Sa bahay.
Oh.
Oh.
Para may living room ka.
Oh.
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 Paul Salas.
Ay, pwede.
Oh.
Ay, maganda yun.
Oh, eto na.
Tama.
Last na. Kasosyo ni Paul Salas.
Ano?
Sino?
Kim's Furniture.
Ano?
Sure.
Hindi, pwede rin eh. Tapos may katabing restaurant.
Saan galing yun? Saan galing yung furniture?
May restaurant din.
Furniture.
Chu.
Sure.
Chu, chu.
Ah, pwede, pwede.
Pero maganda may katabing restaurant yan.
Oh, hila, eh.
Ano, ano?
Para naman kay Chi.
Ano?
Ano?
Chi Bugan.
Ang galing.
Para doon magkakatabi yan.
Alam mo, Quiz Bong, tsaka Quiz Jong, magandang magnegosyo sa Pasko kasi ano to sa simbang gabi.
Ah.
Oh.
Yes.
Oh, ano?
Puto Vong Jong.
Ang ganda!
Pwede business namin.
Ba't di nyo gawin yun?
Puto bong.
Ay, kikita talaga yon. Kikita talaga yon.
Malakas yan. Street Boys.
Puto Vong Jong.
Puto Bongjong.
Oh.
Yeah.
Pwede ha.
Yeah.
Pwede rin yung ano ha, yung sa, yung mga gusto ng mga Chinese.
Oh.
Anong meron sa Chinese?
Chinese, oo.
Ayusin mo, ah. <laughs> May
Ayusin mo, marami
May
problema ba tayo sa
sila.
katabi ka.
Chinese?
Wala, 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 wala.
Malapit na ang Chinese New Year.
Happy Chinese New Year po.
Oo.
Yung kimchi, lalagay mo rin sa tinapay.
Ah.
Oh.
Kimpao.
Ay, maganda yun!
Oh, sarap.
Maraming bibili nun.
Naku, masarap na yung kalaban. Pwede ah. Oo.
Alam mo, kahit hindi Chinese ang kimchi, okay lang.
Kimchi, lalagay mo sa tinapay.
Kahit Korean talaga siya.
Pau. Hoy, pau naman ah.
Alam mo, Anabela, ang dami pumasok talaga sa isip namin.
<laughs> Oo.
Dahil sa'yo,
Opo.
Oo.
na-inspire mo kami.
Yes po,
Oo.
Yeah.
perfect po yan.
Thank you for inspiring us
Oo, correct, correct.
You're welcome.
with your beauty, with your brains, and with your heart. Ngayon,
Si Darren daw meron.
Wala.
naisip.
Ano yung sa'yo, Darren?
Ano yan, Darren?
Diba?
Bagsak mo na yan.
Sabi mo kanina.
Hindi, ikaw nag-isip ko eh.
Ibagsak mo pa yan, baka hindi ka na naman makatulog.
Meron.
Ano yung Darren?
Oh.
Meron si Darren.
Siyempre, oh, Roadworks, <laughs> di ba?
Ah, tama.
Darren Asfalto.
Oh.
Oh.
Tama, pag
Oy, pwede.
Yes.
mag-e-election niya, no?
Alam mo,
Yes, pag-election.
Hirap ayo.
Bestie, mahilig ka mag-travel, di ba?
Oh.
Oh.
Ang magandang negosyo mo, travel and tours. Darren Espan Tours.
Oh!
Pwede, pwede.
Ang galing ni Bestie.
Alam mo, ako nga rin gusto ko na mag-base ng mga blazer eh.
Oh.
Oo.
Oh, ano yun?
Pero dapat nakaayon sa akin.
Oh.
Ah, sige.
Don Romantic Coat.
Hey, hey.
Maganda.
Doon pa rin ako sa Puto Bongjong.
<laughs> Doon ako sa KimPau. <laughs> Aray!